Isa, dalawa, tatlo.
3 taon na kami sa BPO at sa 3 taon na yon, naging matibay ang pagkakaibigan namin ni Amanda at Sophia. Palagi kaming magkasama pagkatapos ng trabaho. Kumakain sa mga paborito naming kainan, naglalakad sa gabi, o kaya naman ay nagmamagandang loob sa isa't isa. Tulad ng paglilibre ni Amanda kahit paubos na ang pera niya. Sa kabilang banda naman, heto si Sophia, palaging late. Aaminin ko, medyo naiirita na kami, pero sanay na kami sa kanya. Sa mga simpleng aberya namin, nagiging masaya pa rin kami. Hanggang sa dumating ang isang hindi inaasahang pangyayari. Isang araw, hindi pumasok si Sophia sa trabaho. Una, akala namin late lang siya. Pero nung mga sumunod na araw na di niya pagpasok, pareho kaming nag-alala ni Amanda sa kanya. Hindi na siya sumasagot sa mga tawag. Hindi man lang nagpaalam. Hinahanap na rin siya sa amin ng team leader namin at tinatanong kung ano ang nangyari. Wala kaming masabi dahil hindi namin alam kung ano ang nangyari kay Sophia. Ilang linggo ang lumipas, hindi pa rin kami nakakakuha ng balita mula kay Sophia. Naging seryoso na ang mga bagay. Dito ay napagdesisyonan na namin ni Amanda na magtungo sa bahay nila Sophia. Habang papalapit kami sa tapat ng bahay, napansin namin ang hindi pangkaraniwang malaking tent na nakatayo sa harap ng bahay nila at ang mga tao na nagsusugal sa ilalim nito. Ang nakakagulat dito, ang tent ay may nakapaskil na malaking tarpaulin na may pangalan ni Sophia. Anong nangyari? Tanong ko kay Amanda habang tumitingin kami sa paligid na may kaba. Pumunta kami sa harap ng bahay at nakatagpo ng isang babae na tila abala sa pag-aalaga sa mga bisita. Siya pala ang nanay ni Sophia. Agad namin siyang nilapitan at nagtanong. Katrabaho po namin si Sophia. Ano pong nangyari sa kanya? Tanong ko. Nanginginig ang boses ko. Ang nanay ni Sophia ay nagpabuntong hininga at sumagot. Natagpuan namin siya sa talahiban. May saksak sa likod, duguan. Parang pinagtulungan siya eh. Nanghina ang buong katawan ko sa narinig ko.
Hindi ko matanggap ang mga salitang yun. Wala kaming mga sagot kung sino ang may gawa nito sa kanya. Ang mga pulis ay nagsisiyasat pa, pero wala pa silang lead ayon sa nanay ni Sophia. Habang nag-uusap kami ng nanay ni Sophia, naramdaman ko ang malamig na hangin. At sa kabila ng mga tunog ng tao sa paligid, may anino akong nakikita sa sulok ng dalawang mata ko. Isang matalim na alingawngaw ng kaluskos na para bang may mga paa na mabilis na dumaan sa likod namin. Ngunit nang lumingon ako, wala kaming nakitang tao. Nagdadalawang isip kami ni Amanda kung anong nangyari sa mga araw na yun na hindi kami nakarinig ng kahit anong balita mula kay Sophia. Puno kami ng tanong at may kaba sa dibdib. Hindi lang kami nag-alala, ngunit naramdaman ko na parang may nagmamasid sa amin na hindi maipaliwanag na presensya. Pumasok na kami sa loob ng bahay ni Sophia at dito nagsimulang magbukas ang masalimuot na kwento. Ipinakita sa amin ng nanay ni Sophia ang mga gamit ng kanyang anak na nakakalat sa paligid. Mga luma niyang damit, isang kahon ng mga lumang litrato, at isang misteryosong notebook na nakatago sa ilalim ng kama. Tinangka kong buksan ang notebook, ngunit agad itong pinigilan ng nanay ni Sophia. Huwag niyo na po iyang basahin. Masakit pa sa amin, sabi ng nanay ni Sophia. Ang boses ay nanginginig at takot at hinagpis. Ngunit naging curious ako, kaya naghintay kami hanggang sa makaalis ang nanay ni Sophia. Sa kabila ng warning, binuksan ko ang notebook. Sa loob nito, may mga tula at mga lihim na hindi ko inaasahan. Lahat ng mga tula ay naglalaman ng mga pangarap ni Sophia. Mga pangarap na tila hindi para sa kanya, kundi para sa ibang tao. May mga mensahe sa pagitan ng mga linya. Mga babala na may malupit na kahulugan. Ang mga pangarap na ito ay may kinalaman sa isang hindi pangkaraniwang grupo na pinagmulan ng mga lumang alamat sa bayan. Isang kulto. Habang binabasa ko ang mga tula, may mga pangalan at mga petsa na nakakabit sa bawat isa. At isa sa mga pangalan ay Amanda.
Hindi ko agad nasabi kay Amanda ang aking natuklasan. Ngunit nang magkita kami ulit, nagsimula na akong makaramdam ng kakaibang tensyon. Ang kanyang mga mata ay parang may ibang tingin, parang may tinatago. Nagbukas ako ng usapan tungkol sa notebook at mga tula ni Sophia. Ngunit hindi ko inaasahan ang kanyang magiging reaksyon. Hindi mo ba nakikita? Hindi lang siya basta nawawala, sabi ni Amanda na may pagkabigla at takot sa kanyang boses. Si Sophia, hindi siya ang taong akala mo. Doon ko lang napansin na may ibang itsura ang mga mata ni Amanda. Tinutuklas ko ang katotohanan na ang lahat ng ito ay may kinalaman sa kanya. Siya ang dahilan kung bakit naging target si Sophia. Dahil si Amanda, sa kabila ng kanyang pagiging mabait, ay may mga ugnayan sa isang sekta na gustong kunin ang buhay ni Sophia.